Magic Johnson ipapasok si Coach Malone sa Lakers at yan is priority ni Rob Pelinka sa offseason. Pero bago yan, matapos mabigo ang Los Angeles Lakers sa unang round ng N B A playoffs kontra sa Minnesota Timberwolves, marami ang nadismaya, kabilang na ang N B A legend na si Magic Johnson. Ayon kay Magic, isa sa mga dahilan ng maagang pagkatalo ng Lakers ay ang kakulangan sa coaching experience ni J J Redick, lalo na ang desisyon nito na gumamit ng small ball lineup sa mga kritikal na sandali ng laro. Para kay Magic, hindi sapat ang potensyal ni Redick kung wala itong sapat na karanasan, lalo't mataas ang expectations sa isang team na tulad ng Lakers. Sinabi rin ni Magic na dapat sana'y kumuha si Pelinka ng isang veteran coach na makakatulong kay Redick. Isa sa mga lumulutang na pangalan ngayon ay si Mike Malone, dating head coach ng Denver Nuggets na nagbigay sa franchise ng kanilang kauna-unahang N B A Championship noong two thousand twenty-three. Kilala si Malone bilang isang disiplina at defensive-minded coach na kayang i-maximize ang talento ng kanyang mga manlalaro. Bukod dito, may kasaysayan na sina Malone at Lebron James dahil naging bahagi si Malone ng coaching staff ng Cleveland Cavaliers noong mid two thousands. Ang kanilang dating ugnayan ay maaaring maging pundasyon ng mas matibay na chemistry sa Lakers kung sakaling magsama silang muli. Kilala rin si Malone sa kanyang kakayahan na bumuo ng malakas na locker room culture, isang bagay na kulang umano sa ilalim ni Redick. Ayon sa ilang insider, interesado rin umano si Malone na maging bahagi ng Lakers kung mabibigyan ng pagkakataon. Kung ito ay matutuloy, posibleng ito na ang pagbabagong kailangan ng Lakers upang makabalik sa porma at lumaban muli para sa kampyonato. Samantala, pinangako ni Rob Pelinka na gagawa siya ng paraan upang makahanap ng isang bagong sentro na magiging katuwang nina Lebron James at Luka Doncic sa kanilang susunod na kampanya para sa kampyonato. Hindi na rin nakapagtataka kung bakit maraming mga big man ang nauugnay sa Lakers sa mga panahong ito. Handa rin si Pelinka na magsagawa ng malaking trade kung kinakailangan upang matupad ang kanilang layunin. Subalit ayon sa isang insider, baka hindi na rin kailangan pa ng Lakers na magsakripisyo ng kanilang mga assets sa trade. Sa halip, maaari silang pumili ng mga available na big man sa free agency. Isa sa mga pinakabagong pangalan na napabilang dito ay si Steven Adams na magiging unrestricted free agent matapos magtapos ang kanyang kontrata. Ang pagkakaroon ng isang tulad ni Adams ay magiging malaking tulong sa Lakers. Kahit hindi siya kilala sa flashy plays o alley-oop dunks, kilala naman siya sa kanyang pagiging solid defender at rebounder. Isa siya sa mga pinakamahusay sa pagbibigay ng screen, paghuli ng offensive rebounds at pagbantay sa ilalim ng ring, mga aspeto na kulang sa kasalukuyang lineup ng Lakers. Bukod kay Adams, isa pa sa mga target umano ng Lakers ay si Giannis Antetokounmpo. Ayon sa mga analyst, may posibilidad na mag-request ng trade si Giannis matapos ang maagang pagkakatanggal ng Milwaukee Bucks sa unang round ng playoffs. Kung sakaling makuha ng Lakers si Giannis, makakadagdag siya ng malaking defensive presence at elite scoring option, bagay na tiyak magpapalakas sa kanilang kampanya. Kung magtatagumpay ang Lakers sa pagkuha kay Giannis, posible nilang mabuo ang pinakamalakas na Big Three sa buong N B A: LeBron, Luka, at Giannis. Isa itong kombinasyon ng karanasan, playmaking at atletisismo na tiyak na magiging banta sa kahit anong koponan. Sa pangakong binitiwan ni Pelinka, mukhang determinado siyang buuin ang isang championship contending team. Habang papalapit ang off-season, siguradong abangan ng buong N B A world ang bawat galaw ng Lakers.